Sa kabila naman ng pagbuntot ng China Coast Guard sa barko ng Atin Ito Civilian Mission sa West Philippine Sea, nagpapatuloy pa rin sila sa paglalayag patungong Pag-asa Island. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Rowan Yuen.
Bukod sa magandang musikang handog ng local at foreign music artist na nakibahagi sa music event ng Atin Ito Coalition bilang parte ng kanilang ikatlong civilian mission sa West Philippine Sea, malinaw din para sa Filipino artist na sina Ebe Dancel at Noel Cabangon ang halaga nito para sa pagsusulong ng Pilipinas sa ating karapatan sa bahaging ito ng karagatan.
Bilang artist, meron akong tungkulin at gamitin ang aking sining para magbigay ng contribution sa laban na ito. Dito natin maipapakita ang ating pagiging pagmamahal natin sa bayan.
Eh, sakto, ito lang yung kaya kong gawin. So kung anong paraan para tumulong, gagawin. Mas nagiging makabuluhan yung ginagawa ko. As a singer, as a performer.
Kasunod ng matagumpay na concert, bumiyahe na rin ang T/S Kapitan Felix Oca patungong Pag-asa Island para sa ikalawang parte ng Peace Concert. Pero bandang alas 8 ng umaga nang namataan ng CCG vessel na may body numbers 3306 at 21549 sa di kalayuan mula sa barko ng Atin Ito Coalition. Kinuwestiyon pa nga ng mga ito ang presensya ng Filipino vessel sa ating teritoryo.
You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 42.6 nautical miles northwest of El Nido, Palawan, Philippines. In accordance with the Republic Act 12064 or the Philippine Maritime Zones Act.
Sa kabila niyan, hindi natigil ng civilian mission, lalo na't nakasunod din ang Philippine Coast Guard vessels na BRP Melchora Aquino at BRP Malapascua para sa pagtitiyak ng seguridad ng civilian mission.
Tuloy na tuloy yung ating biyahe kasi in-expect naman natin na at certain points dun sa ating mission ay merong mag-e-escort sa atin ng mga kaibigan <laughs> natin. Pero sa dulo, alam natin tayo yung nasa tama and we have the right to conduct this peaceful mission and our peaceful concert doon sa may Pag-asa Island. So tayo ay tuloy lang.
Pagdidiin naman ng grupo, prioridad pa nila ang kaligtasan ng mga kasama sa aktibidad na ito.
Kasi baka mayroong maaksidente nga, and also kung ayaw ko rin ma-encounter natin yung tinatawag ng water cannon kasi otherwise baka yun nga, may kahit tubig lang yan, maraming madadamage na navigational pa natin. And also kung meron sa mga kasama natin mga media rito or sa mga tao nyo, grupo natin, may maaksidente, eh ayoko ng ganun, hindi part of ano namin yung ano, kailangan yung safety of the vessel at saka safety nung ano, yun ang number one sa akin.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Rowan Yuen, CongressNews.